Pitong indibidwal ang nagpasyang tanggapin si Jesus sa ginanap na Happy Family Seminar sa Quezon. Isang makabuluhang pagtitipon na naglalayong patibayin ang pananampalataya at pagkakabuklod ng pamilya habang lumalalim ang kanilang relasyon kay Kristo. Alamin ang masayang kaganapang ito, ihahatid ni Jhanna Romo.
Hindi alintana kahit malayo at rough ang daan patungong Sitio Arroyo, Barangay Palasan, Sariaya, Quezon. Matagumpay at makabuluhang naidaos ang Happy Family Seminar para sa Harvest 2025, kung saan ang tema ay Masayang Pamilya, Diyos ang Kasama. Ang naturang activities ay sponsored ng SCLC Education Department, School Principal at mga guro na pinangunahan ng butihing principal na si Brother Helmer Hala.
Napakabait ng Diyos at marami siyang hinimok na puso na sila'y nagpasakop sa ating Panginoon. Sa kabila ng napakaikli ng panahong iyon, ay marami ang pinagpala ng ating Panginoon. Ibabalik ko sa Panginoon ang papuri at sa lahat ng mga kapatid dito sa Lutucan na siyang malaki ang kanilang itinulong para sa crusade na ito upang maging matagumpay. At siyempre sa Panginoon na siyang nagbigay ng lakas sa atin at nagbigay ng kanyang banal na espiritu doon sa mga taong nakikinig gabi-gabi.
Makalipas ang 5 araw ng pangangaral, umani ng 7 katao ang nagpabautismo upang tanggapin si Jesus bilang personal na tagapagligtas. Binautismuhan sila ni SCLC Retired Pastor Ruperto Divina.
At ngayon po ay patuloy ako nagagamit ng Panginoon sa mga simpleng kaparaanan bilang isang ordinadong ministro ay nakakapagbautismo. At hindi lamang dito sa Lutucan sapagkat mayroon po kaming lugar na pinangangasiwaan at nais naming ito ay magpatuloy.
Matapos ang bautismo, iniharap sa kapulungan ang mga delegates upang tumanggap ng Biblia at regalo mula sa Mother Church.
Tinanggap ko po ang Panginoon nung matutunan ko ang mga gawaing hindi masama at gumawa ng mabuti sa kapwa at usapang pamilya.
Layunin ng programa na magkaroon ng sapat na kaalaman tungkol sa relasyon ng pamilya sa kanilang tahanan. Bawat mag-asawa ay laging may partnership, work together at laging nakaangkla sa Panginoong Hesus. Samantala, naging abala ang mga guro sa pangunguna ni Ma'am Lilet Hala sa pagtuturo sa mga bata. Namigay na libreng mga gamot at medical service sa mga dumalo at mga regalo sa bawat mag-asawa na nakinig sa seminar. Tinalakay ang kapayapaan at pag-ibig sa tahanan. Panukala ng Diyos na dalhin ang pamilya sa kaharian na kanyang inihanda.
Kanyang idiniin na magkaroon ng batas o regulasyon sa tahanan upang hindi mapariwara at kausapin sa diplomasyang paraan ang mga anak sa kanilang musmos na kalagayan habang sila ay lumalaki. Nagbigay ng health lecture sina Melody De Leon at Jacel Alamag. Pinayuhan din ang mga mag-asawa na ugaliin ang magpakonsulta sa Barangay Health Center para sa family planning, pagmomonitor sa kalusugan kasama ng mga bata.
Kami ay nagpapasalamat ng malaki sa ating Panginoon sapagkat patuloy na gumagawa ang banal na Espiritu at marami pang mga tao ang nagkakaroon ng interes para sa kaligtasan.
Naging masaya ang talakayan at question and answer portion kung saan marami ang nakapagbigay ng tumpak na sagot sang-ayon sa kanilang napag-aralan gabi-gabi sa naturang seminar o pagpupulong. Layuning makapaghatid ng balitang may pag-asa, ako po si Jhanna Romo, nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.